Ayun, magandang araw mga loads, ari sa power steering. Nagbabawas siya ng A T F. Wala naman tagas doon sa mga hose. Kaya papalitan natin ng oil seal mga idol. Kakalsin natin dito. Sa ring gear na rin, tatanggalin natin para makuha yung kanyang oil seal. Ayan po mga idol, nakalsan na natin yung power steering pump. Ito pong sira. Ayan, matigas na yung oil seal. Tsaka po yung bearing. Ayan, sira na po yung bearing niya. Papalitan na po mga idol. Bibili na ng pyesa. Maraming salamat po. God bless. Ayan po mga idol, nabuo ko na yung ano, steering pump. Hindi ko na lang nabidyohan at abutin ng ulan mga idol. Malapit na kasing umulan. Ayan, binuko na po siya. Pinalitan ko lang ng bearing at oil seal. Ayan, thank you for watching. God bless po. Ayan po mga boss, sa atin ang papandarin. Ito na ang susi. Oops, yeah. Tingin na natin na rin wala nang ilaw siya. Tingnan natin, baka may natulo. Hindi naman. Power steering.
Okay din. Ayan, okay na ito mga idol. Okay na siya. Pwede na uling gamitin ng may-ari. Pwede na uling pick up ng kalakal mga idol. Eh, kargahan ng kalakal eh. Galing bangkong kahoy. Ayan, maraming salamat po. God bless.